Ayan guys, so pasok ulit tayo dito. Ayan, Museum Art Gallery. Ayan mga lods, sa bahay na bato. Ayan. San, ah, ngayon lang na naman nakapunta rito at na parang maraming bago ngayon mga lods. Ayan. Eto, ang laki mga lods. Yung akin hindi ganyan. Uy, nagsisilipan sila mga lods. Ayan, dito sa bahay na bato, maraming bato mga lods. Yan, ganda ng mga design. Right. Vitamin C. View deck. Ayan, may view deck po dyan. So, dito tayo mga lods. Oh, ganda ng design. Saan nga si Ka Richard eh, nag-picture picture na doon. Yan na yung mga lumang kagamitan. May ganyan kami noon, ay lampa. Lampa tawag dyan, di ba? Lampa. Yung pagsilaw sa karayan.
Meron.
Yan. May, may karison pa guys, so karison.
Meron din sa amin noon. Pero ano, ginto yung ano niya. <laughs>
Yan. Ito makikita nyo dito sa bahay na bato. Kung hindi pa kayo nakapunta rito. Yan. Kaya maganda rito guys, pasyalan. Yan. Oh, mga walang yan ah. Kahoy-kahoy na maliliit. Inubon-ubon lang, ginawang design, oh. Ganda. Mga iba't ibang kuribot. Do not touch.
Di ba ko doon eh, ko kanya na makikita mo yung panto. Hindi mo ang tubig diyan, ang tamo diyan, ano ko na.
Ay, may tubig na yung one doon. Maliit na swimming pool. Ito yung mga one guys. Bomba. Gamit ng mga hapon. Ayan, mga bomba po yan. Pero hindi na pumuputok. Iba't ibang klaseng sombrero mga lods. Ayan. Mga telescope pa. Yan, pana. Kahoy na baril.